Endorsement mo, sunod-sunod na talaga.
Thank you, thank you, Lord. Panggatas nga ni Maria, di ba?
Oo. Grabe. Wait, pero sabihin ko, ito na talaga yung masasabi natin, nanganak ka ba? Wow!
Oo.
Diba? Pero really, honestly, how has the road been to feeling like you felt before, pre-Maria? As a woman?
Wala. Ano na, parang kailangan mong i-embrace and i-accept, tanggapin yung bagong ikaw. Kasi yung bagong ikaw, yun yung nakakapagbuo ng pagkababae mo. Kasi 'di ba nagkaroon ka na ng anak, 'di ba? Parang sobrang grateful talaga ako doon. So kung ano man yung Maja dati, the old Maja is dead right now.
Wow!
Wow!
May ganon?
So, hindi, so eto na ngayon si Mama Madge.
Oo.
Pero andun yung lahat gagawin para, syempre, self-care pa rin. Alam mo yon, kailangan kong alagaan kasi syempre maliban sa may anak ko, meron rin akong asawa. So dapat lagi pa rin ako maganda sa mata ng asawa ko. At syempre, artista tayo. So, isa yon, may pressure na kailangan mo magpapayat, kailangan magpaganda dahil maraming perfect sa mundo <laughs> na, di ba?
Proud po siya. Saka I'm very happy na sobrang she's back. Sabi nga kanina, nag-enjoy nga kami sa mga messages namin sa kanya.
More pa.
Nag-send kami ng pwedeng kainin. Sabi niya, wag na, hangin na lang.
Oo, hangin na lang.
Wow!
O, di ba? Saka happy ako na mas confident siya ngayon kasi yun ang gusto niya eh. Tapos sabi niya, kasi manang sasayaw ako. Kaya sabi ko, you're so hot. Di ba yung grabe talaga yung asap niya. Talagang ikaw pa rin talagang original, the one and only queen of the dance floor. Yes. Ayun.